Bebe, lagot si Bebe. Kay Lola Etet.
Sasayaw, oh.
Lagot si Bebe. Kay Lola Etet.
Pinipigilan pa yung
Lagot, uy, tatawa yan. Ah? Ay mo, hello sa inyong lahat. Ah, tatanggalin daw yung shoes.
Ang daming bigas.
May bigas.
Oh.
Ay, ang daming bigas ng shoes. Lagot si Bebe. Kay Lola Etet. Lagot si Bebe. Bebe, lagot. Ay, yung isa daw, yung isa pa daw, may dumi.
Wala na.
Ang tigas kasi ng ulo ni Bebe. Gusto sa loob pa ng bigasan maglalaro.
Oh. Ah, ayoko.
Ah.
Oh?
Yak! Baw, Bebe, baw? Oh, ang galing. Ah, ayoko, ayoko. Pak mo si Ninong, pak!
Ano yun?
Ma, saan ka pupunta? Ay! Nagwawala. Bye-bye!
Hindi pwede doon. Hindi pwede.
Oo, lagkit ang mukmon. Di ka
Bebe! Be!
Oo, oh, oh.
Sampu eh.
Oh.
Sabihin mo na.
Oh.
Nakasimangot! Nakasimangot! Si Dapalong! Ay! Nakasimangot! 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 Ay! Nakasimangot! Oh, basta sa susundan kita. Susundan kita kahit saan magpunta ba? Ba, pinapahirapan ako. Dapalong! Halika, dede na. Ah, ang bigat.
Nagwawala.
Pak mo si Mama, pak! Nagwawala, gustong gumapang.
Sinet ka na yung sinet.
Makati yun sa bigas, huwag niyo ilalagay doon.
Ewan ko ba dyan kay Corina?
Abay, nagpamilit si Baby.
Eh, patayaan mo, ginagalit ko eh. Aka na to, aka na, aka na! Aka na! Akin to, akin to! Ah! Ah, ito, ito. Akin to, akin to, akin to, akin to. Bleh. Akin to, akin to. Ah! Akin to, akin to. Ay! Egg. Ah, ito, ito. Ayun.